Tingnan mo po, oh, laki. Daig pa daw yung bata, oh. Tingnan nyo naman, oh.
Ano?
Yung pa tayo. Tuman, oh. Eh, tuman yun.
Bilis.
Ang bilis ng tuman.
<laughs> Oh,
Oh, tinamaan. Oh, tinamaan.
ano naman?
Eh, eh, reserva, reserva, reserva rin. Reserva, bilis. Humihila siya. <laughs>
Oh, oh, oh.
Lagyan mo itong reserva, reserva. Lagyan mo itong bilis, oh.
American!
Lagyan mo itong bilis. Oh.
American! American!
Oh, humihila, humihila, humihila. Naku, sumabit dun sa kahoy, guys.
Tuman!
Dado. Ayun, ayun.
Tuman!
Sumabit po.
Bilis!
Hey, sumabit. Oh. Sumabit po doon, guys. Yun na. Ren, hawakan mo na lang to. Ah, pupunta ko doon.
Ay! Mahulog ako! Mahulog ako!
Pupunta ko doon.
Saan?
Iwan mo na dyan. Oh, hawakan mo to. Bilis.
Eh, mahulog ako!
Hawakan mo to.
<laughs>
Babangka ako, pupunta ko doon.
Guys, guys, huwag ko tuman! Tinaman niya, guys! Tuman, guys! Tuman! Tinaman, guys! Tuman! Tuman, tinaman natin, guys! Guys, dapat tinaman, tinaman natin si Alo dito, R S M! Para tulungin tayo dito! Ayan, guys, babat lolo ko, guys! Magbabangka siya, guys! Para siya sa Mix Joe T V! <laughs> Laki lang alo, guys! Tuman! Laki ng tuman, guys! Ayan, guys, oh! Si Mix Joe! Tuman ka, guys! Ito ako dito, guys! Wala kayo! <laughs> Eh, talo, ayan, oh! Hawak ko, tuman! <laughs> Guys, oh! Kukunin ni lolo ko, guys! Yan na, guys! Yan na, guys! Guys! Laki ng tuman! Dapat, guys, andito pa kayo, eh! Hop, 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 hop! Hop, hop! Dito masi masisira, guys! Laki, guys, guys, guys! Oh, hop, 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 hop! <laughs> Laki! Laki! Laki ng tuman! Laki, guys! Tinama ng P C P, guys! Laki! Tinama. Thank you nagbigay sa amin ng ano, ng tali. Thank you. Napakalaki. Napakalaking toman.
Guys, oh, tuman.
May ito mo. Ano rin?
Oo. Tuman na dali. Yun oh, tuman. Tuman na dali, guys. Ay, tuman na. <laughs> Guys, mamaya na guys. Tuman. Laki no.
Karagol na.
Oo.
Kaya na, ma.
Tuman.
Ika na atang matak yan eh.
Hmm.
Eh, may balasing, minuran eh. Eh. Balasing ya kanya.
Oh, oh.
Baba ka muna, video, video mo ko.
Laki.
Na-video siya. Oh, bali nandito na tayo guys sa baba guys. Yan po, nakadali tayong tuman, no.
Ay, tuman, laki.
Wow, ang laki guys. Nabul po kasi doon sa doon sa may kahoy. Kaya binangka po natin itong tuman nito.
Oh, nakahuli kami tuman. Ngayon pa lang.
<laughs> Kaya hawakan mo nga rin. Oh, nandito si Gwen, oh, dumating oh. Oh.
Hello!
Ito yung tuman.
Oh.
Hi guys! Welcome to my vlog!
Ayan. Hawakan mo nga rin, hawakan mo nga rin. Nakakasayan, ang area na yan, nakakasayan. Yung ulo. Yung ulo niya guys, oh. <laughs> Nakakasa itong baril na ito, maka, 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 pumutok.
Lagyan mo muna doon.
Ilagay mo na sa box yan. Sige.
Laki.
Ilagay mo sa, sa box. Ilagay mo sa box, bilis.
Ay, mabigat lo. Bigat siya.
Yehey! Oh, video mo ko.
Bigyan mo. Oh, gingging oh.
Yehey! Uy, uy.
Ay, ay, ay!
Hmm.
<laughs>
Oh, gingging oh. Oh. three kilos.
Laki.
<laughs>
<laughs>
Yung pa ay, kinakagat, kinakagat yung daliri ko. Oh, Nayasang. Oh.
Lumulan dito?
Oh.
Saan lumutang?
Diyan.
Salamat pala si Sir Dennis Di Pasopil sa kanyang tali ang nakabanat. Ayun oh. Ayun oh. Ayun po, ayun po yung tali niya oh. Salamat po Idol Dennis Di Pasopil. Yan po, from Canada po yan.
Wow, sana.
Sumusuporta po sa mga nan naniniksay katulad sa akin. Salamat po sa iyo, Sir Dennis. Ayan, nakauwi naman yung tali mo. Oh, yung patayo, patayo, patayo.
Few moments later.
Ayan, idol, malaki.
Tuman, tuman to.
Tuman?
Oh.
Tuman na naman yung nakuha ni Idol, oh. Oh, lumalaban.
Lumalaban, pabayaan ko muna. Para lumambot ang katawan niya.
Pagurin muna, pagurin.
Ano ba yun na?
Kita ko si, nakita ko duman dyan, no? Tuman din, ang laki! Oh, tuman din, ito ba? Bilis, bala, bilisan mo, ilagay mo bala to, bilis. Ayun, lumilitaw na yung tuman, bilis! Ba't nandiyan ka kasi? Ayun na, oh, ayun na, yung tuman, oh. Ayun na ito. Ito ang hawakan mo, itong baril ko.
Ulo mo.
Lagi ba, ayun, lumutang na doon, ayun na, oh.
Ano na, pagkandol kay ulo.
Oh, plapla, ayun na, ayun, plapla, plapla, ang laki, ayun.
Sandali lang, Idol, di ko makita eh.
Naku po. Itong rin ito, ba't, ano, nan, layo na kasi nandoon.
Oh! Ah!
Sana.
Saan?
Wala na yung plapla, umalis na rin. Ang laki-laki.
Ano?
Putang ina, kung kailan ko pinutok, kung kailan pumutok, saka naman tumalikod yung animal na yun, tuman na yun.
Toman?
Ang laki ng tuman, dinaanan na tayo. Nandun, nandun na naman yung tuman, oh.
Ano?
Binunul niya doon. Hawakan mo itong video.
Uy! Ano na? Ano na?
Sabi sa'yo, ganitong oras dumadaan mga tuman dito eh. Uy, wala pa siya.
Tolo, toman din yun ah. Eh, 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 eh.
Kuya.
Tik, tik, tik.
Kung kailan pumutok, saka naman tumalikod sa akin.
<laughs> Sayang yung tuman, dinaanan lang ko dito, di mo tinamaan eh.
Ano?
Hindi kasi, Idol, pag ano ko, biglang tumalikod.
Ayun na naman, tuman na naman tayong huli doon, oh.
Saan?
Nandun, oh. Naku, nasa damuhan na. I-charge mo itong video, kayang cellphone, luba to eh.
Kalpay!
Ay, laki pa naman.
Sayang yung tuman, no?
Pag nakilo din yung idol.
Oh, malaki yung tinira mo ro. Sige, hawakan mo to.
Saan? Oh, oh, Kindori! Kindori! Kuha tayo, guys!
Hmm.
Ano nakuha natin? Ayan, oh.
Hello.
Kita niyo yung tuman dyan, oh, guys.
Nawala yung bala. Kung kailan tumalikod yung, kung kailan tumalikod yung tuman, doon bumagsak.
Nawala yung bala. Bye, guys, ako sa Miss Joe T V.
Oh. Ayan na si Idol Joel Punay, oh, magbabangka na kasi hindi nakakakuha dito sa taas.
May tuman kasi yan.
Babangkay niya yung tuman.
Ayan, guys, si Miss Joe T V, guys, oh.
<laughs> Yeah.
<laughs> Nagbabangka ako, guys. Tuman yung tali.
Nandiyan lang sa tabi.
Ay, laki! Ay, lalaki, lolo! Lolo, takot ako! Ah, ah, hulog ako dito!
Putok. Pangalawan mo, pangalawan mo, Idol.
Hulog ako dito! Lolo, lolo! Takot ako! <laughs>
Oo, makapuno kami, laglag ka.
Sabi ko na marunong na umag ako ng tansi. Hulog ako dito, na bahala ka dyan, tignan mo. Hinahulog ako dito, ikaw kasalanan ko. Pero putukin mo, lo. Gelo! Rararga ko siya.
Hop, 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 hop. Yun! Shoot! Ay, laki ng toman! Hop, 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 hop!
Ano, bababa ko, idol?
Baba, gigi, gigi, gigi!
Patayo yung video.
Bababa ko.
Yung video laki oh.
Sandali lang, sandali lang.
Anim na kilo oh.
Guys, dalawang toman na po na idali natin! Oh, oh! Uray!
Sandali, sandali, sandali.
Eh, laki! Guys, laki ng toman! Oh, Waray, oh!
Sige, nandito na.
Video!
Bibidyo ko na lang dito.
Laki ng toman, guys! <laughs> Toman, guys! Bababa tayo! Guys! Alsa tayo lang sa tayo!
Ayan o, yung nakuha ni Idol Punay. Oh. Pangalawang ano na yan.
Dalawang tuman.
Pangalawang tuman na yan. Ako, pumutok ako.
Gumagana siya.
Ayan, ayan, ayan.
Yo.
Oh, ayan oh, laki.
Ang laki!
Parang baby. <laughs>
Ang laki! Laki ng toman!
Woo, parang baby, laki.
Oh, ayan oh.
Yung isa yung toman na!
Oh, yan yun. Isakto ko lang na, kung ano.
Dalawang sakmal oh.
<laughs> Sagman.
Ay, yung isa yung toman na!
<laughs> Woo!
Kunin natin.
Oh.
Woohoo!
Alien eh. Alien pes oh.
Taba oh. Taba.
Oh, idol oh.
Grabe. Laki ah.
Ay, pusang gala. Isang dangkal na yung lapad nito oh.
Ito pala yung nahuli natin!
Ah.
Oh.
Sige, sama na dito para
Ilagay mo dito para dalawa na. Patunay.
para umiksi ang video, oh, yung video natin.
Oh, ayan oh. Oh, patunay oh.
Woo! Dalawa na. Mas malaki pala yun.
Mas malaki yan oh.
Mahaba lang to.
Oo.
Malaki. Grabe naman yan. Laki niyan, oh.
Ayan, babae yan eh.
Grabe. Ren, hawakan mo video rin.
Ay, Lord, di ko na masakmal lo.
Hindi mo talaga masasakmal yan. Patunay yan. Oh.
Tunay. Tunay yan.
Sayang yung isa, di tinamaan. <laughs>
Putang ina.
Ayan, tagis na tayo niyan. Sa'yo na itong isa.
Gaya natin kay Waray yun lo.
Sa'yo na itong isa, sa akin itong isa.
Sa akin yung maliit.
Hindi, sa akin to.
Hindi, maliit lang yung sa akin.
May, may reregaluhan ako nito, oh.
Maganda yung pamprito. Oo.
Balik mo yan, Ren. Ren, video, video.
Laki ng ano guys.
Ang laki guys, grabe.
Grabe guys. Grabe, dapat sinama natin si R S M eh. Hindi na masakmal.
Talagang masakmal. Tingnan mo guys, parang, parang bata <laughs> guys.
<laughs> Taba.
Tingnan mo po, oh, laki. Daig pa daw yung bata, oh. Tingnan nyo naman, oh.
Ano?
Yung patayo, patayo yung video, patayo muna, tapos patayo.
Guys, ito yung nahuli natin.
Ayan.
Ayan, parang
Ito yung mama mo.
Yan oh.
Ito pa.
Bawing-bawi ang idol na naman.
Dalawang toman.
Dalawang tumon, isang tumon.
Hmm.
Forget what they doing, keep on.